Kahulugan ng itim na pusa sa panaginip. Ang panaginip ng isang itim na pusa ay maaaring kumatawan sa ilang mga tao na hindi mo gusto na subukan maging kasangkot sa iyong personal na buhay. Sa mga taong ganito, mas mabuting lumayo ka. Ang itim na pusa ay simbolo din ng kalayaan, malikhaing enerhiya, bagamat ito ay nauugnay din sa malas. Ang mga panaginip tungkol sa mga hayop ay laganap mula noong sinaunang panahon. Ang kahulugan ng panaginip ng mga itim na pusa ay sumisimbolo ng isang bagay na kakilakilabot. Maraming tao ang umiiwas sa tuwing nakikita nila ito. Alam ng lahat kung anong ibig sabihin ng pagtawid ng isang itim na pusa sa kalsada batay sa isang alamat. Ang espiritual na kahulugan ng itim na pusa na tumatawid sa kalsada ay matagal nang umiiral. Naniniwala ang mga sinaunang tao na ito ay isang tiyak na tanda, lalo na para sa negosyo. Kaya't kung ang isang itim na pusa ay tumawid sa daan, hindi ito ang pinakamahusay na oras upang simulan ang isang bagay na makabuluhan, alinman sa trabaho o sa pangkalahatang pagplaplano. Pero paano naman ngayon? Sa panaginip, pareho ba ang kahulugan ng mga itim na pusa? Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga itim na pusa? Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na pusa. Kung nanaginip ka ng isang itim na pusa, ito ay sumisimbolo sa iyong pangungutya sa totoong buhay. Ang pagtugon sa isang itim na pusa sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa pagkawala ng iyong pananampalataya, ang oras ng pagkalito at maling direksyon na kasama nito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din ng kahinaan at kawalan ng kapanatagan, pati na rin ang takot sa pagtitiwala sa intuisyon at mga kakayahan sa psyche. Kailangan mong kilalanin ang isa't isa para mahanap ang tamang interpretasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng itim na pusa. Kung nanaginip ka makahuli ng itim na pusa sa kasamaang palad, hindi iyon magandang senyales. Ang panaginip na ito'y nagpapakita na sa lalong madaling panahon, makakaranas ka ng isang hindi kasiyasiyang sitwasyon na maaaring magdulot sa iyo ng maraming problema sa hinaharap. Ang isa sa mga paghihirap na ipinakita sa pamamagitan ng paghuli ng isang itim na pusa sa isang panaginip ay ang mabibigo ka sa iyong relasyon. Ang bilang ng mga salungatan na nararanasan mo sa iyong kapareha ay madidismaya ka. Mag-ingat sa sasabihin mo sa mga taong mahal mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng itim na pusa. Ang ganitong uri ng panaginip ay nangangahulugan na may gustong malaman ang lahat tungkol sa iyong buhay upang kontrolin at manipulahin ka. Maaari itong maging miyembro ng iyong pamilya o sinuman sa paligid mo. Ang pag-unawa sa ibig sabihin ng pagkakaroon ng itim na pusa ay isang senyales na kailangan mong subaybayan ang iyong buhay. Ang iyong desisyon ay dapat na sa iyo, hindi dahil hindi ka bukas sa pagkuha ng payo at kahit na isaalang-alang ito, ngunit dahil hindi mo maaaring hayaan ng iba na gumawa ng mga desisyon para sa iyo, makinig, pag-isipan, ngunit sa wakas ay magpasya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na pusa na sumusunod o humahabol sa iyo. Ang kahulugan ng panaginip ng isang itim na pusa na sumusunod sa iyo ay hindi isang magandang panaginip. Ang panaginip na habulin ng itim na pusa ay tanda ng malas mula pa noong unang panahon at hindi pa rin nagbabago hanggang ngayon. Susundan ka ng malas sa susunod na panahon, kaya hindi mo na kailangan kumuha ng anumang mga business trip dahil malamang na hindi ito gumana. Ngunit ang panaginip na ito ay maaari din magkaroon ng ibang kahulugan. Nangangahulugan ito na magkakaroon ka ng isang pag-uusap sa isang tao at maaaring magtapos ito sa isang hindi kasiyasiyang konklusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakagat ng itim na pusa. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang itim na pusa na kumagat sa iyo? Kung meron kang ganong panaginip sa kasamaang palad, hindi ito nangangahulugang mabuti. Ang isang itim na pusa na umaatake sa iyo sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na kailangan mong harapin ang iyong kaaway kung gaano man katagal. Ito ay isang bagay ng oras. Dapat ka maging handa upang harapin ang salungatan na ito at subukang lumabas dito bilang isang nagwagi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kuting. Ang kahulugan ng panaginip ng isang itim na kuting ay nagpapakita na ikaw ay isang pabaya na tao sa iyong buhay. Maaaring mawalan ka ng magandang pagkakataon na dumating sa iyo, ngunit dahil sa kawalang ingat na ito, hindi mo ito namamalayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na pusa na natutulog. Kung meron kang panaginip kung saan nakakita ka ng isang itim na pusa na natutulog, ibig sabihin ay nakikita ka ng mga tao sa paligid mo bilang isang napakabait na tao. Ang lahat ng magagandang bagay na nagawa mo sa nakaraan ay pahahalagahan at ang premyong ito ay darating sa susunod na yugto.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na itim na pusa. Kung nanaginip ka ng isang itim na pusa na namamatay, ito ay kumakatawan sa panloob na salungatan at pakikibaka na iyong nararanasan. Ito ay salungat sa iyong konsensya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pangangailangan na makahanap ng kapayapaan sa iyong sarili. Ngunit kung nanaginip kang pumatay ng isang itim na pusa, nangangahulugan iyon ng maraming mga problema ang naghihintay para sa iyo sa susunod na yugto. Ngunit malalampasan mo ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na pusang ngiyaw. Ang kahulugan ng panaginip ng isang itim na pusang ngiyaw ay kumakatawan sa pagkawala ng tiwala sa iyong mga kaibigan sa susunod na panahon. Maaaring dahil madidismaya ka sa katotohanang nasira ang tiwala mo sa isa sa kanila. Marahil ay pinagtaksilan ka ng iyong kaibigan na ikinadismaya mo sa kanya. Isang panaginip kung saan ang isang itim na pusa ay nagkakamot na maaari ka magkaroon ng parehong kahulugan.